Good morning, mga Indoy, mga Inday. So, may update ako dun sa ano, no? Sa pakikimarites ko doon kay Angie at kay Tommy. At sa yung anak niya, yung latest na issue. So, ganito no to. Ganito talaga to, straight from the horse mouth, no? Kasi ano, nanood ako ng kanyang live ni Angie. So, straight from the horse mouth. Ito yung sinabi niya. So, in 2021, nagpadede siya sa anak niya habang kausap niya. Video call sila ni Tommy kasi may relasyon na sila that time, no? So, nag-video call sila. Tapos nakahiga siya, nagpapadede siya sa anak niya. Eh, yung ceiling nila is mababa lang. As in, ito ang face niya, tapos ito na yung ano, yung ceiling. So, sobrang init na talaga. So, ang ginawa niya, since ready na niyang papaliguan yung anak niya habang nagpapadede siya, ano, nakahubad na yung anak niya habang nagpapadede siya. So, all the while, hindi niya alam na nare-record siya ni Tommy. Nare-record siya. So, ano, hindi niya alam yon. So, nakahubad yung anak niya habang nagpapadede siya kasi mainit, sobrang init. Ngayon, papaliguan na niya. Tapos, ang ginawa ni Tommy, nirecord pala. Hindi niya alam na nirecord sila. Tapos, eh, ugali daw niya na bago paliguan yung anak niya, sinisinghot niya. Sinisinghot niya kung mabaho. Sobrang baho. Ano. So, inamoy niya yung mga katawan niya hanggang doon sa baba, sa bandang baba. So, she wasn't really kissing yung part na yun ng anak niya. Parang inamoy lang niya, gano'n, gano'n. So, <clears throat> di, ano, hindi niya alam na kinunan siya ng video, no? Ngayon, ito si Tommy, di ba magkahiwalay na sila ngayon? Siguro, ano lang, gusto niyang saktan si, ano, si Angie. Ang ginawa ni Tommy, sinend yung screenshot, yung portion na yun na nakatungo si Angie. Siguro, inamoy yung anak niya. Yung part na yon banda sa ibaba, no? Sinend niya sa GC nila, sinend. Tapos, yun, may nagkalat doon from their GC, kasamahan nila, kinalat, sinend daw doon sa mga, yung nag-file ng, ano, ng kaso kay Angie sa NBI ba or ewan ko kung saan nag-file ng kaso. So, yun daw ang nangyari.